Agoy, tumalon na naman.
Sana all. Sisiraan kami. Sisiraan kami. Hanggang
Hello po, host. Hello, Ma'am Des. Mega love shoutout. Sige po, Ma'am Perky. Sabi ni Jubin, oh, ayun, oh. Oh, mag-ask ka lang kung kilala. Tanong mo lang kung kilala mo si Perky F. Tanong mo kung kilala <laughs> si Perky F, si Host Biba.
Ball player. Dribble siya, shoot ako.
Lawit lang at kumuna si kuwan kasi baka maiwanan ako, ipaluin tayo ng ating mga nanay.
Hanggang alas 8. At kung ako naman ay
mag-asawa, pipiliin mo.
Pipiliin ko anak ng mangingisda. Sisid siya.
Coming to your house, Tess Lifestyle from Jubin. O, ayun o, ano, si Kabsat Tess Lifestyle. Ayun o, the beautiful Tess Lifestyle.
Hanggang mahuli.
Nagla-live din yan every, ano ba yung time ni Kabsat Tess? Marami kang kwan din doon, makikilala na pwedeng pang-Boracay, ano, <laughs> Idol Jubin.
Anak ng basketball player. Dribble siya,
Kung ako may upcoming si Manang Liti. Wala ba, ano? Awan niya, Manang Liti, ti upcoming mo damdama. Juliano 18.
Rebound. Hanggang alas 8. At kung ako naman ay mag-aasawa.
Gusto mo ba asawa ng isang pa-ex? Ako, ayaw ko na yung asawa na yan. <laughs> Baka iba sa mapunta ko.
Ng mangingisda, sisid siya.
Stop muna sa live, host. Diyos ko, Lord. Ay, bakit nga? Anong nangyari? Why did you stop your... Nako, nag-iinarte yung YouTube ko. Bakit kaya?
At kung ako naman ay mag-aasawa. Hala!
Pipiliin ko. O, di ba sabi ko maglalasong si Eric Kids ay wala na.
Anak ng basketball player. Dribble.
Punta nga, punta ko muna yung binaba ni Kabsat Tess.
Puro shot ako. 3 points.
Ay ano, maglagay ako ng isang CPR. Paano ba ito ibaba tong aking mic?
Alas 8. At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Maglagay tayo ng CPR, ano, bago mag-end si Eric Kids para
Anak ng mangingisda.
Pag sakaling isinara nila yung ating pan. Kabsat Ros, salamat Ros sa patambay. Ala, pasensya ka na, anak nga makatantabay mo to, nakakamatan gaya mo jay live mon. Naka, nya, wag di, screencast, screencast.
Ayusin mo. Pipiliin ko.
O, ayan, ano, maglagay tayo ng CPR. Paano ba tong, ay, ganun pala siya.
Bago mag-end si Eric Kids ay maglagay tayo ng isang CPR, ano. Salamat asa, andyan pa. Stop muna live, host. Pagbasa muna ako. Manang Leti, awan gayam niya. Live kliyak lang jay ko niya. Medyo jay kwak ti bakas ko niya, Manang Leti, jay main channel ko.
Sisid ako. Sana all.
Basketball ko ba? Paligan sa amot dito ko ni Kabsat nga Tess. My daughter's first experience as muse, agoy.
Hanggang mahuli.
Mana sa nanay ito, Kabsat Tess. Ayun nga. Oo nga pala, uso ang liga. Dito rin sa amin, may volleyball league dito, Kabsat Tess.
Anak ng basketball player.
Bantangkad nitong anak mo, ah.
Shot ako.
Manang Babes Calpito, salamat.
Puro shot.
Liak man di ko gay magureta ni naluloding met ni Kabsat.
At kung ako naman
Kabsat Eric Kids.
Ang pipiliin.
Oy, ano, maglasong na tuloy, maglasong na talaga si Eric Kids para everybody gonna be go ahead na.
Sisid.
Magpan muna ako, maglagay tayo ng isang pa-CPR. Ganda ni Ma'am Tess. Oo nga, Idol Joven, pwedeng ano, no, pwedeng imbitahin sa iyong Boracay.
Kung ako naman.
Diba mga Kabsat Tess niya, Tess Lifestyle. Yan o, yung kanyang anak ko, ang kanyang muse, ang kanyang binaba. Hindi, yung anak niya to. Yung anak niya yan, pero saan ba nagmamana yung anak kundi sa kwan? Saan ba? Eh, maglagay tayo ng isang song, ano, maglasong na si Eric Kids, ano, bago magbabay. Salamat, Joven, Ate Mibes, Los, Kabsat Los, Ate Lifestyle.